Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Pagpalang araw po sa inyo lahat. Isi-share naman po ako sa inyo panibago, pampabalisa at pampabalik sa umalis. Hiwaga ng Pangasinan. Bago ko po umpisan po ay shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo, Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo, Mr. Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo, Maria Ras, Milo Maranan, Ids Guns, Naski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po. Ito po ay magagamit po nyo sa mga pampabalisa at pampabalik na umalis. Kung may sa kasintahan po ninyo na umalis, na hindi nagpaalam, at asawa, ito ay magagamit po nyo. Ang pamamaraan po ito ay papalubog at papasikat at umpisa ng Biyernes ng 7 days. Ang pag-umpisa po ito ay sa Biyernes o First Friday at 7 days na gaganapin. Bago magdasal ay magsindi ng kandila puti, isa lang, at isunod ang mga dasal. Sumasampalataya, Ama Namin, Aba Ginoong Maria. Pitong beses po. Kada isang sumasampalataya, pitong beses po. At Ama Namin, pitong beses po. At Aba Ginoong Maria, pitong beses po. At isunod po ang orasyon. Narito po ang orasyon. Corpnisium, Ixium, Tisi, Sigbium, Igusum, Hum, Guidad, Dontay, Lumay, Guigalay, Subtrini, Tas, Jubsob, Ratal, Igmas, Sator Aripo, Tenet Opera Rotas, Aduna Dam, Rihok Ugnat sa Ugnat, Rek Christum, Deum in Deum, Meum, Abaam, Abiim, Abilim, Abilis, Abisti, at tawagin ang pangalan ng taong umalis o pabalisahin at isunod ang orasyong ito. Aram, Akdam, Aksidam, Buk, Buok, Baok, Tauok, Diub, Bugulom, Babalam, Biam, Am, Didik, Dio, Dio, Isus. At sambitin uli ang pangalan ng taong umalis o babalisahin at isunod ang sambitin ito. Huwag kang makatulog, makatutulog ka, huwag kang makakain, huwag kang mapapalagay sa araw at gabi kung hindi ako iisipin. Alalahanin mo, anuman ang ginagawa mo, ako ang iyong hahanapin. At hayaan may sindi ng kandila sa loob ng 7 minuto. Po ay napakabisa po ito na pampabalisa sa babalik, pampabalik ng umalis. Kung ang asawa po ninyo ay umalis na hindi nagpaalam sa inyo, at kung gusto niyo pong pabalikin o yung nakabilang bahay, ang asawa po ninyo, kung mahal na mahal niyo po, ay wala pong posible sa inyo na pabalikin po yung asawa niyo. Ito ibabalik, kusang babalik sa inyo. Kung kasintahan po ninyo na umalis din, nakikuan sa iba rin, ito ay babalik sa inyo. Basta gamitin niyo po lamang sa tama. I-share ko po sa inyo para makuan niyo po, malaman po ninyo na ako lang po nagkukuan nito, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po, subok na subok po ito. Sana po pakiingatan po ito at huwag ipagyabang. Basta kanyo po, kopyahin nyo po sa malinis na notebook para malaman po ninyo na i-share ko po sa inyo ito para malaman nyo po na ganitong may Hiwaga ng Pangasinan nagtuturo sa inyo ng mga pampabalisa at babalik sa umalis. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po makapakaingatan at mag-subscribe po at pakipindot na rin po ang bell icon para matulungan po ninyo ako. At salamat po sa inyo sa mga nag-subscribe. Sana po tulungan po ninyo ako at marami po ko ibabahagi sa inyo sa araw-araw. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat at Happy New Year po sa inyo lahat. Bye bye po. Bye po.